Isang milyong hacking attempts naitala ng Comelec sa kanilang website sa panahon ng eleksyon. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Inamin ng Commission on Elections na aabot sa 1 milyong hacking attempts sa kanilang website ang naitala nila ngayong panahon ng eleksyon. Bukod pa rito, aabot naman sa halos 60,000 hacking attempts na ang target ay online voting and counting system na kanila ring naitala. Gayunman, pagtitiyak ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na ni isa sa mga ito ay hindi nagtagumpay sa kanilang masamang binabalak. Wala rin anyang mga sensitibong impormasyon ang nakompromiso sa nasabing mga insidente. Hindi rin isinasantabi ng poll body ang posibleng hacking attempts sa mga precinct finder at iba pang mga mahalagang impormasyon na kanilang ilalabas. Kaya't patuloy anya ang komisyon sa pakikipag-ugnayan sa Department of Information and Communications Technology upang matugunan ang mga nasabing issue. At yan ang News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.